Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo ay ready ready na yung ating mga gulay. Ayan, nahiwa ko na yung ating cabbage. Ayan, ganyan lang kapino. Ganito lang kalaki. Ayan, hindi ko na pinapakita sa inyo paghiwa at nang hindi tayo maabutan ng siyam-siyam. At ayan, mayroon tayong carrots, Baguio beans at sayote. Hahaluan lang natin yan ng bawang, sibuyas at Worcester sauce. And then, lagyan natin ng hipon. Ayan, itong ating hipon ay binalatan ko na at ayan, malinis na yan siya. Tinanggalan ko na ng bulate. Charot. So, umpisa na natin guys pagluto at nang tayo ay makakain. So, ayan, dito sa ating mahiwagang kawali, maglagay lang tayo ng kaunting cooking oil. Ayan, yung cooking oil na yan ay pinaglulutuan ko ng lumpiang Shanghai. So, yung pinaglulutuan ng lumpiang Shanghai, ay pwede natin gamitin panggisa. At dahil mainit na yung ating mantika, igisa natin yung ating bawang. Ayan, hindi pa pala gaano mainit. Ayan, nagkakanda bulol-bulol na naman tayo nito. Stress ako sa pusa na hindi amin. Dito sa amin ng anak at sobrang ingay. O, di ba rinig nyo? Ayan. Anak ng anak yung pusa ng aming kapitbahay. Dito naman din nanganganak. Ayan, then next natin yung sibuyas. Ayan. Ibang ingay nila. Paano ka makatulog? Ganyan yan magdamagan. Mio Marimar. Ayan. Then next natin yung ating hipon.
And then, lagyan natin yan ng oyster sauce para malasa yung ating hipon. Ayan, disclaimer lang po, hindi po ito sponsor ni Mama Sita's. Ito ay kinukuha ko lang sa aming tindahan. Ayan, para lang malasa yung ating hipon. And then, tanggalin lang natin yan sa ating kawali, yung ating hipon. Ayan, kinuha ko lang yung hipon. And then, dyan sa ating kawali, lalagay natin yung ating sayote. Ayan, next na rin natin yung ating carrots. At isunod na rin natin yung ating Baguio beans. Ayan, pagsasabay na natin yan. Madali lang maluto yan dahil manipis ang pagkahiwa ng ating gulay. Lulutuin lang natin yung ating gulay. Hindi na tayo maglagay pa ng tubig. Kasi ito ay stir fry lang na gulay yung ating video for today. Ayan, at lagyan lang natin ng pamintang pino. Seasonings.
Ayan, hahalu-haluin lang natin. And then maglagay tayo ng kaunting patis, pandagdag lasa sa ating gulay for today's video. Diba, rinig niyo yung sasakyan? Tracing yarn. Ayan, patis. Kaunting patis lang. And then, lalagay na natin dito yung ating cabbage na sangkatirmang dami. Ayan. Diba, maingay dito sa amin. Kaya pagpasensyahan nyo na yung ating video. Talagang ganun ang buhay. And then, ilalagay na natin yung ating hipon na niluto kanina. At yan, hahalu-haluin na natin. Yan, kung napapansin nyo, hindi ako naglalagay ng tubig. Kasi nga, stir fry yung ating gulay. So, ayan, okay na yung ating gulay. Ayan, hindi natin pwedeng i-overcook yung ating gulay. Masarap pag half-cook yung pagkain mo, malutong, malutong, na malutong, na malutong yung gulay. Diba? So, ito ay ilipat natin sa ating mahiwagang plato. Ayan, nananahimik yung pusa. Sumunod naman yung mga Mario. Diba? O, diba? Ang dami nating gulay.
So, ayan, ready to serve na yung ating ulam for today's video. Ayan, so stir fry na gulay na may hipon. Ayan. So, as usual, sabay-sabay na kaming kakain. At maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Ingat tayong lahat, guys. At kami ay kainan na. Bye-bye, everyone!